Tumutukoy sa ugnayan ng wika at iba pang mga salik panlipunan ang sosyolinguistiko o sosyolinguistika. Sumasaklaw ito sa edad, kasarian, kalagayan o estado sa lipunan at etnisidad. Nangangahulugan ang kakayahang sosyolinguistiko ay bumabatay sa iba't ibang salik panlipunan. Nagpapakita ang pagsasaalang-alang na ito ng pagiging magalang at mapagpahalaga sa kultura ng iyong kausap o sino mang kasangkot sa komunikasyon. Gaya na nabanggit sa unang aralin, ang sosyolinguistikong kakayahan ay pumapaloob sa kakayahang komunikatibo. Tumutukoy ito sa paraan ng paggamit ng wika ng isang tao na naaangkop sa isang sitwasyong pangkomunikatibo. Binabatay ang paggamit ng wika sa lugar, paksa at relasyon sa isa't isa ng mga nag-uusap. Natutukoy sa pag-aaral ng sosyolinguistikong kakayahan ng isang tao o ng isang grupo ang mga salita o paraan ng pananalita na angkop o hindi angkop sa isang kultura. Ayon kina Freeman at Freeman, ang mga taong dalubhasa sa isang wika tulad ng wikang Filipino ay alam na agad kung anong salita o paraan ng pakikipag-ugnayan ang kailangang gamitin. Ang ganitong kakayahan ay napauunlad lalo na ng mga taong nag-aaral ng panibagong wika. Sa pag-aaral ng ibang wika, kinakailangan malaman kung anong tiyak na salita ang ginagamit o paraan ng pakikipag-usap sa mga taong kakilala o hindi at kung kailan magiging formal o hindi formal ang paraan ng pakikipag-usap. Nagkakaroon ng variety at pagbabago sa pakikipag-usap batay sa modelo ni Dell Hymes na isa ring dalubwika. Inilalarawan ng modelong ito na hindi kinakailangan na malawak ang bokabularyo at may kaalaman sa balarila o gramatika ng isang wika. Sa halip, mahalaga na isaalang-alang ang konteksto o sitwasyon bago magpahayag sa kausap. Makikita ngayon ang acronym na SPEAKING. Ang setting ay tumutukoy sa kung saan at kailan nagaganap ang pag-uusap o ugnayan o tinatawag ding pisikal na kaganapan. Halimbawa ng mga setting ay ang silid-aralan, bahay at iba pa. Maaari ring pumasok dito ang konsepto ng scene o eksena na naglalarawan sa uri ng sitwasyong kinapapalooban ng dalawa o higit pa nag-uusap. Sunod ang participants o mga kalahok sa usapan. Mahalagang malaman ang mga nag-uusap sapagkat iba-iba ang paraan ng pakikipag-usap depende sa iyong kakausapin o ang inyong kausap. Halimbawa, iba ang paraan ng pakikipag-usap natin kapag tayo nakikipag-usap sa isang pare o maaaring tayo nakikipag-usap sa isang guro. Iba rin ang paraan natin pakikipag-usap kung tayo nakikipag-usap sa ating kaibigan o kabarkada.
Sunod ang act sequence o ang takbo ng usapan. Sa isang usapan, mayroong pagkakasunod-sunod ng pangyayari o nagkakaroon ng daloy ang nagiging pag-uusap. Halimbawa, ang usapan ay maaaring magsimula sa kumustahan, tungo sa biruan, at maaaring mauwi rin sa away. Sunod ang keys o ang pagiging formal o informal ng usapan. Tumutukoy ito sa tono, gawi o malay ng nagsasalita. Halimbawa, kung gusto ninyo maging seryoso ang usapan, kailangan gumamit ng formal na wika. Gayun din, kung gusto nyo rin naman maging palabiro o maging magaan ang tono ng inyong pag-uusap, maaari kang gumamit ng informal na wika na kinapalolooban din ng mga salitang kolokyal. Sunod ang instrumentalities o ang medium sa pag-uusap. Kinakailangan mabigyan ng konsiderasyon ang channel o daluyan ng komunikasyon dahil ito ang humuhubog at naglilimita ng mensahe. Maaari itong tumukoy sa estilo ng pananalita o estilo ng pagsulat ng mensahe. Halimbawang sitwasyon, kailangan tandaan, sumusunod ba sa pamantayang panggramatika ang binigay na halimbawa o mensahe sa paraang pasalita o pasulat? Sunod ang norm o ang paksa ng usapan. Paksa ang magbibigay ng direksyon sa isang komunikasyon, kung kaya kailangang iangkop ang sasabihin sa saklaw ng paksa. Ang norms ay tumutukoy sa mga umiiral na panuntunan sa pag-uusap ng mga kalahok. Kailangang isaalang-alang ang paksa sapagkat iba-iba ang pangangailangan ng tagapagsalita at ng tagapakinig. At panghuli ang genre o ang uri ng pakikipag-usap. Binibigyang konsiderasyon ang pagkakatulad ng genre sa komunikasyon. Tumutukoy ang genre sa tono at emosyon sa diskurso. Halimbawa, hindi magkakapareho kung ikaw ay nasa loob ng korte o kaya ikaw ay nasa loob ng simbahan o di naman kaya ay nasa loob ng ospital o pamilya sapagkat maaari mong baguhin ang paraan ng iyong pakikipag-usap. Maaaring nagsasalaysay, maaaring nakipagtalo, maaaring nagmamakatuwid, o maaaring naglalarawan. Tunay na magkaugnay ang wika at lipunan. Nagiging salamin ng wika ang lipunan at maaaring magiging salamin ng lipunan ang wika. Ang komunikatibong pakikipagtalastasan ay hindi lang dapat humanggan sa mga formula sa kung papaano mabuo at mabibigkas ng wasto ang mga pahayag batay sa tamang gramatika. Inaasahang tumatawid ito sa mga salik panlipunang makatutulong upang lalong maging maugnayin at mapagtanggap ang isinasagawang pakikipag-usap, pasalita man o pasulat.
Magtungo naman tayo sa kakayahang diskursal. Sa pinakasimpleng pagpapakahulugan, ang kakayahang diskursal ay tumutuon hindi sa interpretasyon ng mga individual na pangungusap, kundi sa koneksyon ng magkakasunod na mga pangungusap tungo sa isang makabuluhang kabuuan. Ayon ito kay Savignon noong 2007. Pumapaloob sa kakayahang ito ang abilidad na maunawaan at makalikha ng mga anyo ng wika na mas malawig kaysa sa mga pangungusap. Kabilang dito ang mga kwento, pag-uusap, mga liham at iba pa na may angkop na kohesyon, coherence at organisasyong retorikal. Kasama rin dito ang kakayahang lohikal na maisaayos ang mga pahayag para makalikha ng isang malawig at mahabang pahayag ngunit may kaisahan. Dagdag nila Suarez at Martin noong 2010. Ayon kina Halliday at Hassan noong 1976, ang kohesyon ay tumutukoy sa ugnayan ng kahulugan sa loob ng teksto. Maituturing na may kohesyon ang mga pahayag kung ang interpretasyon ng isang pahayag ay nakadepende sa isa pang pahayag. Makikita ito sa halimbawa sa susunod na slide. Samantala, tumutukoy naman ang coherence sa kaisahan ng lahat ng pahayag sa isang sentral na ideya. Dapat malaman ng isang nagdidiskurso na may mga pahayag na may leksikal at semantikong kohesyon ngunit walang kaisahan. Tunghayan ang halimbawa sa susunod na slide. Tungo tayo sa halimbawa ng kohesyon. Masasabing may kohesyon ang mga ito sapagkat may mga elementong nag-uugnay sa bawat pahayag. Kaya tawag itong cohesive links. Sa halimbawang ito, ito ay ang mga panghalip na ginamit upang iugnay sa pangalang Sara. Ang parehong panghalip na niya at kanya ay parehong tumutukoy kay Sara. Sa kabilang banda, maaari rin namang semantiko ang pag-uugnay. Halimbawa ng pangalawa, magara ang sasakyan, politiko ang may-ari. Kahit walang leksikal na kohesyon tulad ng sa una, may koneksyon pa rin ang dalawang pahayag dahil sa relasyong semantiko ng mga ito. Ang pagiging politiko ng may-ari ng sasakyan ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang makabili ng ganoong klaseng sasakyan, yung magarang sasakyan. Kaya tawag naman itong semantikong kohesyon. Kung titignan, may kaugnayang leksikal ang huling pahayag. Si Sara ay naghahangad mapabilang sa mga tagapamahala sa kanilang lugar. Ang pahayag ay may kaugnayang leksikal sapagkat sa lahat ng mga naunang pahayag dito sa talata ay naging cohesive ito. Dahil dito, nakamit ang kaisahan sa kabuuan ng talata sapagkat ito ay nakatuon sa iisang mensahe ng nabanggit na pahayag.
Bilang paglalahat sa kakayahang diskursal, iiwan ko ang paalala mula kay Yule noong 2003. Ang coherence ay hindi talaga nag-e-exist sa wika kung hindi sa mga taong gumagamit nito. Nakadepende ang pagkakaroon ng kaisahan sa mga pahayag sa persepsyon ng nakikinig o bumabasa ng diskurso. Sa pagtinging ito, inaasahang ang pagdidiskurso ay maging maingat sa pagtatatag ng malinaw na kaisahan ng kahulugan ng bawat niyang pahayag sa isang sentral na ideyang tinatalakay sa kanyang diskurso. Ito ay upang maging madali ang paggagap ng nakikinig o bumabasa sa kahulugan ng mga pahayag nito at hindi magkaroon ng taliwas o ibang persepsyon ukol sa naging pahayag.